Tumaas ang animal bite cases sa Batangas City noong 2023 kumpara sa taong 2022 ayon sa City Veterinary Office. Ang pagpapabakuna sa mga alagang hayop inirerekomenda ng veterinaryo na gawin isang beses sa isang taon. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Regalo mula sa isang kamag-anak ang mga alagang pusa ni Jenica. 2 buwan na raw sa kanya ang mga alaga. Ngayong buwan niya raw planong pabakunahan kontra rabies ang mga ito. Proteksyon hindi lang daw sa alaga kundi pati sa kanyang pamilya.
Kasi po tulad niyan, lagi pong nalalaro ng anak ko. Kaya gusto namin pabakunahan gawa ng baka maano po, marabis yung bata.
Ganito nga raw sana dapat ang maging gawin ng maraming nag-aalaga ng house pets gaya ng aso at pusa. Hindi pa rin daw dapat ipinagsasawalang bahala lang ang kagat ng hayop, lalo na kung carrier ng nakamamatay na rabies ang mga ito.
Ang tanging lunas po talaga po lamang ay bakunahan po ang mga alaga nilang aso po at pusa. Taon-taon po yun, huwag na po nilang kakalimutan yun.
Kadalasan daw senyales na rabid ang alaga ay kung takot ito sa liwanag at tubig, labis na paglalaway, agresibo at hindi mapakali. Sa datos ng Batangas City Veterinary Office noong 2023, may 7 biktima ng kagat ng aso sa lungsod na positibo sa rabies. Tumaas yan ng 2 bilang kumpara noong 2022.
Dati po ay 5, ngayon po ay naging 7 po nung last year. May namatay po, dalawa po, isa po sa Barangay Bilogo, isa po ay sa Barangay Sico. Aso po nakakagat.
Ngayong taon, nasa 3 na ang kaso ng animal bite sa lungsod na karamihan mula sa aso at pusa.
Kahit po amo ay kinakagat po. Aso po, pusa. Mostly, kaya po mga bata rin po, kaya mag-ingat po mga bata.
3 beses sa isang linggo umiikot sa mga barangay ang opisina para magbigay bakuna sa mga alaga kontra rabies. Ngayong Marso, ginugunita ng pamahalaan ang Anti-Rabies Month. Sa mga ganitong panahon kasi na itatala ang mainit na temperatura dahilan din ng pagkairitable ng mga alaga. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.